Lagi ka na lang ganyan. Nakikipag-inuman ka tapos ako yung aanuhin mo.
Sorry na. Hindi na mauulit.
Dati hindi ka naman ganyan eh.
Sorry na nga. Hindi na mauulit yun.
Ngayon nananakit ka na. Kakainom mo yan sa mga barkada mo eh. Tapos pag uwi mo, ako pa yung pagbubuntunan mo. Galit ka pa.
Sorry na. Hindi na mauulit yun.
Pinayagan ka na nga eh. Tapos pag uwi mo, ako pa sasaktan mo.
Sorry na.
Dati naman hindi ka ganyan eh.
Hindi na mauulit. Sorry na.
Huwag mo nang ulitin ah.
Aray! Oh, masakit. Ah, oo, hindi na.
Basta huwag mo nang ulitin. Lagi ka na lang ganyan eh.
Sorry na.
Huwag nang ulitin ah.
Hmm.
Order na kayo nito. seven bucks. one fifty-eight pesos lang. Free shipping pa. Hmm, para hindi na siya manakit.
Baka kayo masaktan, bahala kayo.
Grabe, ang sarap nito.
Hmm. Panalo yan.